Magandang gabi guys. At uh, pagkatapos po nating uh, kumain ng uh, hapunan ay uh, tayo ay uh, namasada, no. So dalawang beses po tayo guys nakapaghatid ng uh, solar. At uh, tara na guys, ay uh, uwi na po tayo, no. Isang ano guys, isang one hundred, isang sixty pesos at uh, isang uh, seventy pesos ang ating kinita sa gabing ito guys, no. Nung uh, matapos po tayong uh, kumain. Ganda dito guys sa ano, sa Barangay Isla. Maliwanag yung kalsada kasi uh, mayroong solar na nilagay dito sa kalsada. Makikita nyo yan guys, uh, umiilaw. Ayan. At uh, panibagong uh, vlog na naman tayo. So punta tayo guys sa ano, sa pinaka main uh, terminal. Uh, tingnan natin kung uh, tayo ay uh, susurting pa ng uh, biyahe, no guys, no. Ayan, uh, nasa gitna po tayo ngayon ng ano, kalsada dito. At uh, makikita natin dito guys sa gilid yung uh, mga ilaw dyan. Ayan guys, uh, matatanaw nyo. Maliwanag at uh, maganda guys na uh, kalsada kahit na gabi, no. Good evening, uh, good evening. At uh, ito nga pala guys, si Dong Vlog. Araw-araw laging nasa uh, lansangan, no. Ulanin at arawin, ayan po ang uh, buhay tricycle driver, no. So shout out tayo sa ating uh, mga kaibigan, na ating uh, mga kilala, uh, mga uh, pumupunta sa upload natin guys. Uh, shout out uh, po sa Maning T V, Amiga Mega Love shout out. Kaibigan nga dyan ni T V Vlog, Mega Mega Love shout out. Ayan. At uh, Mama Marlene Cadigoy, Mega Mega Love shout out. At uh, Mega Mega Love shout out na rin po sa aking uh, kaibigan na si Ading ko. Si Ading. Nakakuha tayo guys pasahero. Saan ma'am?
Ever lang po.
Ayan, Iber. Kuha tayo pasahero guys. Mega Mega Love shout out uh, Johnny T V Vlog at uh, uh, vlogger po ako. Uh, Johnny T V Vlog at uh, Ma'am uh, Rowena Serrania. Ah, nag-vlog ako. Oh. Ganda na nga mga ilaw guys, oh. Sa kalsada.
Gabi ka na bumili, ma'am. Ano? Ah? Ano bibilhin mo? Ah? Diyan ka nakatira sa isla?
Opo.
Ah. Ano, Ever dito? Ever Polo, Alfamart pala yan, ano? Ah, doon pala. Bukas pa ba yung Ever?
Sa Sam's po.
Ah,
twenty-four hours.
kakain ka. Kaya, nagkamali ako ng ano, akala ko Alfamart. <laughs>
Hindi, okay lang.
Dito na lang.
Okay,
Okay. Kaya kita ka dyan. <laughs> Pwede mama. Puro bariya yata itong pera ko. Ah.
sige po, okay lang.
Okay lang. Madilim. Baka natin.
Pag binabigay ko.
Yun, may din.
Thank you, kuya.
Salamat. So yan guys, at uh, tayo ay uh, sinuwertino, nakapagkuha tayo ng uh, pasahero galing sa isla, papuntang uh, Pulo pala guys, no? Sa may Ever at uh, kakain daw pala guys, no? Kakain. Tara na guys, at uh, papunta na tayo sa pinaka-terminal ng uh, toda namin. Ayun nga po at uh, gabi na, mag uh, eleven thirty na. Kaya premiere pa ako mamaya, no? Uh, eleven thirty, premiere ko. Kailangan maabutan ko guys.
Ang bango guys nung, ang bango guys nung sakay ko. Dito pa umupo sa likod at uh, twenty pesos ang binayad. Ito ang ating atinita guys, no? Uh, pangalawang baba, ayan. At uh, uh, seventy plus twenty, uh, ninety, no? Sana makakuha tayo ng uh, pasahero na to papuntang Dalandanan. So, unang ano natin kanina guys ay ano, sixty. Unang hila natin pagkatapos natin uh, kumain ng hapunan. Kasi gabi na po tayo kumain ng hapunan. Ayan, at uh, uh, tinapos ko munang uh, bumili ng uh, gamot ng aking uh, misis. At uh, salamat naman kay Lord at uh, uh, nakakuha po tayo ng uh, pangbili ng gamot na nagkakahalaga na po ng uh, three hundred. Ayan, at uh, maraming maraming salamat nga po pala sa uh, nagpamaniho sa akin sa Navotas. At uh, doon po ay uh, nakuha na po natin kagad yung uh, uh, pambili ng gamot. Yun ay uh, five hundred pesos. At uh, yung sobra, binigay ko po sa aking uh, misis para mayroong uh, uh, panggastos guys. So ganyan lang po ang uh, buhay uh, tricycle driver. Uh, basta nakakatawid sa uh, pang-araw-araw na gastusin, mabayaran yung uh, mga pinagkakautangan, ay uh, okay na po yan guys, no? At uh, yun nga ay uh, talagang ganun po talaga ang uh, buhay uh, mahirap, no? So yan, at uh, tuloy-tuloy lang po tayo. Kaya nga ako guys nagsusumikap, kahit na anong vlog ay uh, gagawin ko para makilala lang ako at uh, sumikat guys, no? Uh, S P, uh, sumikat. Siyempre guys, uh, nangangarap din na sumikat, na dumami ang views para uh, gumanda ang sahod at uh, merong uh, maano sa may maibigay sa pamilya. At siyempre guys, yung mga nangangailangan din ng ano, tulong natin na kahit na pakunti-kunti makatulong tayo guys, no? Ayan. Ayun, at uh, uh, nag-pray nga po ako guys. Uh, Lord, sana po ay uh, pagalingin nyo na po ang aking uh, misis. Ayaw ko po siyang uh, nakikitang nahihirapan. Uh, nahihirapan, S P, uh, nahihirapan ano, huminga. At uh, naluluwa ako sobra. At uh, naluluwa din po yung aking uh, mahal na asawa. Siguro nahihirapan po. Ayan. Mag <coughs> Excuse me po. Magdadalawang buwan na po siya guys na ano, nag-o-oxygen.
Medyo mabigat guys sa uh, bulsa. Ayan, at uh, yung oxygen niya seven hundred ang uh, isa. At uh, kung hindi ka marunong, saan ka kukuha ng uh, pambili ng uh, oxygen na yun guys, no? Ayan, at uh, nung nakarang ano nga, nakarang araw, three days before, ay humingi ako ng tulong sa municipality ng uh, Valenzuela. At uh, yun, ay uh, nabigyan naman po tayo ng uh, one thousand five hundred na pesos na bilang uh, financial assistance sa aking uh, misis, no. Hindi na ako guys nahihiya kasi nga talagang ah, uh, walang hiya naman talaga ako guys, no. Ayan na, uh, inaalis ko na lang guys ang uh, hiya kasi pag uh, mahiya ka ay uh, wala pong uh, mangyayari guys, no. Ayan, uh, para sa aking uh, misis, uh, gagawin ko po ang lahat guys para maka ano, makaligtas at uh, gumaling ang aking misis. At uh, ito nga, hanggang ngayon ay uh, nandito pa rin ako sa uh, kalsada guys, no. So bibili muna ako guys. Bibili muna ako. Dalawang ano nga, generic. Alam nyo ba guys ang ano, ang uh, uh, generic na binibili ko. Ayan, ang uh, generic ay ano yan, Camel yan. Ayan ah. Tama? Hindi, hindi lima?
Oo. Hindi.
Ayan.
San sampu.
So, sampo, apat na pumisa. Okay, at uh, uh, let's go na dun sa uh, pinaka-terminal natin at uh, baka ano na guys, alas onse na. Alas onse trenta na. Alas onse trenta pala guys yung ano, premiere ko. Ilang? Check na tayo guys muna. Pero guys, malayo naman. Uh, masyadong uh, kabado lang yung driver. Siyempre, baka masagasaan niya ako. Kawawa naman ako. Wala nang ano guys, no? Wala nang uh, mag-aasikaso sa misis ko. Kung uh, masasagasaan niya ako guys. So yeah guys, at papasok tayo dito. Eh.
Wala nang ganong tao guys dito sa ano kasi gabi na nga at uh, palas dose na no. So yan guys, oh. Medyo konti na yung uh, mga tricycle dito. Ayan guys. Paano guys, hanggang nga dito na lang ang uh, vlog na to. Bye bye na.